What's up mga kapogi? Ngayon maglalaro tayo Survive the Blocks. Ayan o. Katulad ng ganyan. Magsusurvive tayo sa dyan, magsusurvive tayo dyan. Pag nasurvive tayo, panalo tayo. Tsaka magkakaroon tayo ng mga coins. Tapos dun naman yung mga destroyer at dito yung mga survivor. Ganyan, ito po ang naming laro. And tragic Robloxing Trade Center incident. I'm hungry. Wow. Eh di kumain siya para ano. Uy, yabang nyo. Easy pa daw. Easy. Pag ako naging destroyer sila patay. Patay sila sa akin pag ako yung ano. Oh, paldo. Hindi ganda, paldo, paldo. Kuna first niya. Ay, gagi ka. Muntik na ako mahulog dun ah. Kuna first niya. Ano pangalan mo, miss? Pag mo akong mamasama eh. Ay! <laughs> Ay! Ayan! Ayan na! Baba mo pa! Baba mo pa! Baba mo pa! Sa gilid naman. Sa gilid naman para maganda. Ay! Patay ako dito, guys. Oh! Ako na first niya. Punta sa gitna, pogi. Ay! Ibuti tumalon ako. Galing ko talaga. Gagi ka, naipit ako. Ay, oh! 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 Nakasurvive ako, boy! Boom ako na lang, guys. Ooh, ako na first niya. Ano pangalan mo, miss? Galing ko talaga ba, guys? Oh, Among Us yun ah. Ah, mahina. Ah, mahina. Ay! Talo kami ah. Ah, ah. Ah, ah? Ano? Wah! Bad yun ah. Uy, gagi. Mamaya na tayo punta sa pinakababa.
Ako na person. Ano pangalan mo, miss? Eh, wag mo akong mamasamain. Ay! Ay, hindi ako lumusot dun. Ay, gagi ko! Pag tinamaan ako, pogi ako. Ow! At sakit! Mali, mali, mali. Dito. Ow! Pogi ako, di ba? Sabi sa inyo, pogi ako eh.
Bruh.
Dito muna tayo sa mga obi-obi na to. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Kung ano ba yung ano, yung pinaka... Oh, ay! Ulit. Yan. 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 Yan.
Bruh.
Yan. Tsaka, yan. Tsaka dito. Doon. Ano naman? Ganito? Ay, wala. Ano? Dito nga. Parang may napapansin ako.
Okay, sana lang hindi na natin kailangan
Yan, tsaka.
Tyler, easy. Nakakabilib sa'yo.
Wala. Yun na yung the end dito.
Baka gusto niyo muna kumain bago umalis. Doon man yun. Lagi naman ang
Tagal naman. Hina naman ng destroyer. Ako na, pesa.
Na parehas kami ni Dave, kaibigan.
May tower wins. Yahoo! Yahoo! Panalo tayo.
Kaya ako, dahil na
Anyone know this happening? Ooh, buti hindi ako destroyer.
Yeah. Eh, patay agad ako. Aray ko. Alright, next game. Next game naman tayo. Ayan, ito yung pinaka-paborito ko, Murder vs. Select Duels. Punta tayo ng ano? Ano ba ito? Bala kayo. Tayo, tayo. Si Mila. Pero gabi ko, mahina.
Prototype naman tayo, prototype. Sa favorite spot ko. Lagay ka muna dyan. Nandiyan na siya. Try natin umatake, guys. Try natin umatake. Ay! Ay, gabi. Woo! Kinaya, kinaya, kinaya ko, kinaya ko. Oh! Ano pangalan niya? Ano name niya? Ano name niya, guys? Ano name niya? Sino natalo ko kanina? Bato pa. Dito na lang tayo. VIP. VIP. Yung VIP. Hindi ko yung VIP. Kasi, eh, si Milo. Bacon, doon ka na, Bacon. Gusto mo na. Ano magandang laro to? Bawal. Bawal na, Bacon. Yan, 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 yan. Yun! Yun, magandang laban to, guys. Magandang laban to. Dalawa na lang sila. Dito na lang.
Oo, panalo kami. Panalo kami, miss. Panalo na talaga kami. Ako lang mag-isa eh, boy. Uy, apat na lang sila. Hindi mo ko mamapatay, boy. Boom! Patay na. Ganyan lang yun, oh. Napatay mo! Nagalo. Balding siya. Balding siya. Balding. Balding. Oh, panalo ulit. Balding. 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 Sayang yun, balding. Yung balding ko, sayang. Balding ko. Ano? Balding. 3, 2, 1, 5, go! Subscribe button. Goodbye, mga pogi.